Hello mga kalisten, good morning po sa ating lahat. Update lang po sa aking uh, nanay na naoperahan kahapon. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagdasal para maging successful yung kanyang operasyon kahapon. one thirty p m Uh, natapos siya mga three thirty, four thirty, ganon siya natapos yung kanyang operasyon. So, sa pamamagitan ng aking kapatid na si Sister Vanji Pagirigan, ayan, sinesend niya sa aking messenger yung kaganapan doon. Kasi nga nandito ako sa aking trabaho, kaya malayo naman doon sa aming probinsya. Sa una sa lahat mga ka-listeners natin dyan, maraming maraming salamat po sa sumuporta, nagbigay tulong pinansyal. Ayan, kapag naipon yan, um, lalaki rin mga kalisen. Hindi namin na, uh, ano ito, hindi namin magagawa kung hindi yung uh, uh, tulong, tulong nyo, suportan nyo na rin sa aming uh, pamilya para sa operasyon ng aking nanay. At sa vlogger na nag-refer sa amin, ayan, maraming maraming salamat. Alam na niya sa sarili niya kasi malapit na malapit sa akin itong tao na ito. God bless you. At saka sa mga tumulong din na nagbigay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko naman po kayo maisa-isa pero alam nyo na po sa sarili nyo. At uh, ang Diyos ay hindi po natutulog para sa ating lahat. And God bless you mga ka-listeners natin dahil tagumpay po yung at ating operasyon ng aking nanay. Muli, maraming maraming salamat in behalf of my family mga kalisen. Taos puso po kaming nagpapasalamat po sa inyong lahat. At naway, suportahan nyo pa rin kami. Uh, mga payo nyo sa amin itong isa pa, isa pa niyang mata. Dahil talagang kapag hindi maagapan ito ay totally hindi na maka, makakita ng aking nanay. Dahil ang sabi ng doktor daw niya, isipin nyo na lang parang huling biyahe yung kanyang mata. Ngayon kung mahuli siya sa biyahe, yun yung ibig niya sabihin, ma, hindi na siya makakakita. So talagang naalarma kami nung time na ganun yung in-announce ng kanyang uh, doktor. Tapos, uh, nagkaroon ng reschedule ng kanyang operasyon dahil nung una ay nagkasakit po siya nang hindi inaasahan. Supposed to be September twenty-five, twenty-five, twenty-six yung kanyang operasyon. Yun nga lang, hindi po siya natuloy kasi nga nagkasakit po siya, nilagnat po siya. Dala na rin siguro sa stress dahil iniisip niya yung kanyang lagay. Tapos yung pangalawa, itong bagyong Julian naman doon sa norte, ayun, totally damage yung madadaanan doon, super baha. Kaya nire-schedule ng kanyang doktor. So thanks God dahil binigyan po tayo ng pagkakataon upang maituloy ang kanyang surgery. Ayan. Muli mga kalisen, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At naway uh, subaybayan nyo pa rin kami itong pangalawang pagkakataon ng pag-opera na naman ng kanyang isang mata. Kung hindi po ako nagkakamali, ayan po yung sinanay ko Sa kanan yata o sa kaliwa? Kanan yata mga kalisen or left yung kanyang. Ayan po yung na aking nanay. So praise the Lord. Maraming maraming salamat dahil um, mayroong mga taong gagamitin ng ating Panginoon upang makapagbigay tulong sa ating walang kakayanan na gumastos pagdating sa ganitong uh, bagay kagaya ng pagpapaopera dahil sobrang <coughs> sobrang mahal po talaga yung magagastos, hindi po biro. Ayan, maraming maraming salamat. God bless you all. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat sa inyo. Muli mga ka-listeners. Bye-bye!